Bili tayo ng prutas, yung mga apple, sari-saring kulay ng apple, sari-saring lasa ng apple. Ang hinahanap ko yung apple na maasim. Ay, saan na? Saan kaya yun? Boskop? Ayun! Ito yung apple na Boskop. So, tikman natin kung gaano ka asim talaga itong Boskop na apple. Aha. Okay. Yan ang bas-, Boskop na apple. Ito yung ginagawang hinahalo sa cake. Oh. Ito naman, masarap din ito. So, tingnan natin yung lista natin. Hmm, punta tayo dun sa, yan, lahat yan, ah, prutas. Ibang-ibang klaseng prutas. Dito tayo sa REWE. Doon naman sa kabila mga gulay. Ito naman ay mga bio. Bio. Mga organic. Organic na hindi natin alam kung, ah, may okra din pala, oh. Eh, ano naman itong tuyong, ano naman itong tuyong okra. Saan ito nanggaling na okra? Tingnan mo na ang presyo. three euro forty-nine. I-times yun na lang sa, ano ini, atis? Hindi naman ito atis. Kakaiba naman. Oh, ito yung pinakamahal na prutas. Hinog na. Uh, ito ang, ano bang tawag din eh? Uh, dragon fruit. Pero naman, yan ang presyo. Yan ang presyo, five euro. Wala naman lasa yan. Matabang. Lagyan, lagyan mo ng asin. Magkakaroon pa ng lasa. Oh, ayan. Tignan naman yung ano, yung niyog. Wala nang ano, wala nang balat. Wala nang balat yung niyog. O, tingnan natin yung iba. So, may nasa lista tayo. Tingnan natin yung gulay. Ito mga samping na. So, tingnan natin din yung iba. Tinapay. Nasa lista ko ay palaman. Nasaan ang mga palaman dito? Ito yung mga gulay na dilata. Tingnan tayo nito.
Erbsen. Uh, Erbsen. Andito naman yung mga tinapay. Chocolate, tinapay, iba-ibang klaseng tinapay. So, tingnan natin kung mayroong ito mga klaseng ito, mga pangpasko na. Yung aga naman. October pa lang. Hmm. Hmm, nasaan na yung tinapay na binibili ko din eh? Ah, ito yung tinapay. Ito. Masarap din yan. Yan. Toast broth. Toast. Toaster. Hmm, yan. May paano na. May pa-Ferrero na. Magkano kaya itong Ferrero? Ferrero. Magkano ang presyo? two ninety-nine. Okay na rin. Maraming laman. So, tingnan natin yung iba. Ferrero, apricose, herring. Saan kaya? Andoon. Ah, itong itlog na ito. Ang laki naman. Hmm. Ang laki oh. Pangbata. Ang laki ng chocolate niyan. Tingnan natin yung nasaan yung iba nating herring puri. Ah, sana. Ang hirap maghanap. Ang hirap. Itong ayaw na ayaw ko mag-grocery. Kasi ikot ka ba ng ikot? Nakakahilo. Lalo na pag hindi mo makita. Sus. Ah, saan na baga? Mm-hmm, dito tayo. Baka nandito dito. Ito nga. Mm. Mm, mga iba't ibang klaseng bigas. Pero wala kang makita ditong bigas na malagkit. Oy, pang ano pa, pang bake. Matagal ko na hinahanap na bigas na malagkit. Wala akong makita. Tingnan mo naman kung gaano ka mahal ang bigas na ito, basmati. Ito basmati, two nine two euro forty-nine cent. Ang hinahanap ko yung bigas na malagkit. Wala talaga. So, punta natin yung iba. Hmm, nasaan ka na? Hmm, ito naman yung mga dilata. Wala dito. Doon yata sa iba. Puri. Puri, puri. Ito naman ay mga pang lagay sa panlasa.
Roasted apple, roasted noodle. Ayun, puri. Ito ba yun? Puri na hinahanap ko. Puri. Puri? Kita na rin puri. Patatas pang matanda. Hindi mo na anuhin. Hindi mo na ngunguyain. So, ano pa? Ah, paprika, siring, tomato, yung sardinas. Hanap tayo ng sardinas. Sardinas, sardinas. Ano yan? Pang ano yan? Mga panglinis? Bali, mali. Mga panglinis. Nalampasan ko na yata kung nasaan na yung ano. Yung mga sardinas. Binago kasi ito. Kaya nagkagulo. Dati na, dati ay nasa ulo ko. Ngayon ay binago. Kaya hahanapin ko. Aprikose, mayroon na. Tomato, nandoon yata. Mm. Kasi paiba-iba, ang gaganda-ganda na ng pagkaano eh. Binago nila. Binabaan kasi ang tataas niyan. Ayun, oh, tao, abot ko na oh. Ang tataas kasi niyan. Ngayon binabaan nila. Nagreklamo ba ako? Ganun kalakas ano, reklamo ka. Tapos babaan nila, ba? Ito naman mga parte ng mga tomatin, tomato. Mga dilatang tomato. Mga tomato naman ito. Dito ako maghahanap ng kailangan ko. Hmm, tingnan natin yung sardinas. Wala, wala, wala din eh. Ito naman ay mga corn. Corn beef. Wow, magkano ang corn beef? Limang euro na. Mahal naman. Ay, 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 ay. Persis. Mango. O yan, oh, may mango din, oh. Naka-slice na. Paano ba ito makuha? Nakasabit sa taas. Talaga naman. Mango yan, oh. Ano na, balat na. Hmm, magkano? Okay na. Hindi ka na magbabalat, pero matabang yan. Sigurado matabang.
Apfelmus. Para bukas. Ne, maraming sugar yan. Pag, pag nagluto ako ng ano, apple, masarap. Pero itong ano na, hmm? Pero mapagtiyaga na rin. So, hindi ko makita yung aking hinahanap. May sardinas dito na napakasarap eh. Sardinas na naka, eh, mag, basta may mainit ka na kanin, ilagay mo lang yung may ulam ka na. Pero hindi ko makita kung nasaan. Ah, yun ang hinahanap ko din. Sa akin ito. Panimpla ito. Ito'y para bang sili. Masarap. So, okay guys, dito na lang tayo. Para mahanap, mahanap ko talaga yung aking kukunin. So, saan na kaya yun? Sige. Dito na lang. Salamat. Bye-bye.